So, hi mga ka-caregiver, it's me, Eunice. So, today nag-walking kami uli dito sa Labrador Park. Ayan, kasama ko yung Jack Russell dog ng aking boss. Very hyper dog yan. Yan. So, anyway, ah, magdi-discuss lang ako ng ilang common question sa akin. So, yung common question na tinatanong sa akin is, Ma'am, may certificate ako. Nursing aid, caregiver, healthcare service, pero wala akong experience. Pwede po ba ako mag-apply? So, yun yung isang common na tanong. Pangalawa, Ma'am, may experience ako sa N G T, P E G tube, trachea, bedridden. Ah, sanay ako sa mga shifting-shifting, pero wala akong certificate. Pwede po ba ako mag-apply? So, yun yung dalawang common na tanong na nakukuha ko dito sa aking social media account. So, my answer is no. So, kailangan pag may certificate ka, kailangan meron ka rin experience kasi hindi nila tinatanggap yun. Yun po yun. Kaya ko sinasabi, useless ang experience mo kahit gaano ka kagaling kung wala kang certificate. Yun po yun. Useless din ang certificate mo. Kung ano man certificate meron ka, kung O J T lang, useless din yan. Hindi ka pa rin makakapag-apply dito kasi kung totoo, totoo talaga, ah, kailangan talaga may experience ka kasi iba, ibang-iba dito talaga sa abroad. Sa ano yan, based yan sa experience ko ah. Ibang-iba talaga kasi masasya ka talaga, may certificate ka, wala kang experience, hindi mo alam gagawin mo. Saan ka dadalhin ng agency, 'di ba? Kahit may O J T ka din, kasi hindi naman sapat yung O J T, yung O J T dyan sa Pilipinas, minsan kuha ka lang ng B P, yung mga vital signs, assist-assist. Pero pag nandito ka na sa abroad, wala kang, minsan wala kang assistant, solo ka lang. Solo ka sa lahat na gagawa. So yun po, sa may mga certificate. Sa wala naman certificate, kahit gaano ka kagaling, kahit lahat ng experience nakuha mo na, kung wala kang certificate na nakatunayan na nag-aral ka, useless din po yan. So yun lagi ko pong sinasabi, ah, certificate with six months paid work experience na tinatanggap po nila. Yun yung, yun po yun ha. So sa mga bago kong mga followers dyan na lagi nagtatanong na kailangan po ba may experience, kailangan po ba may certificate, kailangan po. So para sa information din nyo po, kasi ibang-iba talaga pag nasa abroad ka.
Sariling laban sa buhay. <laughs> So, yung lagi ko pong sinasabi, ingat po kayo and God bless. Yan, the Jack Russell dog. Ayan, pakita ko sa inyo yung view kung saan kami naglalakad. Labrador Park. So, yun lang po. Ingat kayo and God bless. Ting, ting, ting.